Inilatag ngayon ng Department of Health o D O H ang ilang hakbang sa pagtukoy sa mga taong apektado ng Ebola virus at MERSCov bilang bahagi ng paghahanda sakaling makapasok sa bansa ang nakamamatay na mga sakit. Ito ang balita ni Joan Nano.
Tiniyak ng Department of Health na nakahanda na ang Research Institute for Tropical Medicine sakaling makapasok ang Ebola virus sa bansa. Kanina ay ipinakita sa media ng Department of Health at R I T M ang unang daraanan ng isang taong posibleng may sintomas ng Ebola virus at MERSCov. Ito yung triage tent. Dito unang dadaan yung posibleng maging pasyente ng MERSCov at Ebola virus. Dito ay tutulungan sila ng mga nurse mula sa R I T M na makapagsagot o makapag-fill up nitong triage survey form. Matapos na mag-fill up ng survey form, kinakailangan namang magtungo ng isang pasyente sa triage building. Dito makikita ang limang isolation room ng mga pasyente na isinasailalim sa mga pagsusuri upang matukoy kung positibo o negatibo sa virus. Ang R I T M ang itinuturing na isa sa mga pangunahing ospital sa bansa na siyang nangunguna sa panggagamot sa mga pasyenteng apektado ng mga nakahahawang sakit tulad ng SARS coronavirus at H one N one virus. Bukod sa mga facility, ipinakita din ang tamang pamamaraan ng pagsusuot ng coverall suit, N ninety-five respirator, goggles at gloves para sa proteksyon ng isang health worker. Muli namang nanawagan ng kooperasyon sa publiko si D O H Secretary Enrique Ona.
What I would like to emphasize is that the cooperation of the public is very important. Dapat ito is knowledge of what Ebola is all about para kung hindi tayo nagpapanik.
Dagdag pa ng kalihim, sakaling mayroong mga kakilala o kamag-anak na mula sa West Africa, dapat nang hikayatin ng mga ito na agad na magpasuri upang malaman kung ito ay may mga sintomas ng sakit. Siniguro rin itong ginagawa ng pamahalaan ng lahat upang mapigilan ang pagpasok ng Ebola virus sa bansa.
We have done all what is reasonably necessary to protect our people from this virus and to hopefully prevent it from being infected by those that may have been exposed.
Tiniyak din itong nananatili na Ebola-free ang Pilipinas. Sa darating na ikadalawamputwalo hanggang ikatatlumpu ng Oktubre, sasailalim sa Specialized Training Program ang labing pitong ospital na rekomendado ng D O H na magka-quarantine sa mga peacekeeper na uuwi sa bansa sa susunod na buwan. Kabilang rito ang Philippine General Hospital, P N P General Hospital at A F P Medical Center. Tiniyak naman ng palasyo na patuloy ang pagpapaigting ng kampanya kontra Ebola upang maipaalam sa publiko ang mga dapat na gawin upang mapigilan ang pagkalat ng sakit.
Pinaiigting ng D O H ang patuloy na paglatag ng matibay at matatag na depensa laban sa Ebola virus disease. Nagsasagawa na ng pagsasanay ang D O H katuwang ang W H O Para sa mga health workers kung paano mabisang alamin, mabigyang lunas sa mga kaso ng Ebola at mapigilan ang posibleng pagkalat dito sa ating bansa.
Joan Nano, U N T V News Worldwide.